Magkano nga ba ang sahod ng isang congressman sa Pilipinas? Dito sa website na www.philippinego.com, Top Government Official Salary 2024 Comprehensive Guide. Dito makikita ang sahod mula presidente hanggang undersecretary. Puntahan natin ang congressman slash representative. Salary grade 31, minimum salary 285,813 pesos. Maximum salary naman ng mga congressman sa Pilipinas ay 326,681 pesos. Kaya tanong ng mga netizen, paano sila napabili ng mga mamahaling sasakyan, mamahaling relo, milyones na mga bag, kung ang sahod nila ay 326,000 lang ang maximum?
Kawawa Pilipinas. Okay tayo.